Ito guys, kung gusto nyo rin makatipid dito sa Amerika, punta tayo dito sa C V S. Yung worth three thousand pesos, one hundred fifty pesos na lang. Make sure naka-add yung coupon na two dollars off. Kuha rin tayo ng masa bottle na Tide. Parang mas mahigpit pa to sa museum, talagang nakapadlock. Click add nyo rin yung three dollars off tsaka yung gain. Dahil kukuha din tayo niyang gain pods. May alarm din nakalagay, magpa-assist na lang din kayo sa staff. And then gamitin natin yung self-checkout. So, scan nyo lang yung items na napamuli nyo. So, assume natin yung conversion ngayon is nasa three thousand pesos. Scan nyo lang yung loyalty card nyo na C V S or type your phone number na registered. And then, gagamitin natin tong lahat ng coupons na sinabi ko. Gagamitin ko rin yung ten dollars extra bucks ko. Yung mga cents na accumulate. Unti-unti na yan, babawas dun sa original price. So, ayan, may bumalik na sa ating ten dollars na pwede natin gamitin next transaction. So, pag inisip nyo, nasa three dollars to five dollars lang siya pag niless nyo yung bumalik sa inyo.